Siyempre po, lahat ng leader sa buong daigdig ay nagkondena na ng attempt na patayin si Trump at kasama na po dyan ang matalik niyang kaibigan na si Rodrigo Roa Duterte. No? At ang sabi nga po ng ating dating presidente, eh, lahat po ng peace-loving people of the world ay kinokondena itong atake kay President Trump. No? Ito daw pong pamamaril ay isang wake-up call na kahit sino man, miski ang isang dating presidente at isang nangungunang kandidato para sa presidente muli, ay ligtas dito sa pinaka makapangyarihan na bansa sa daigdig, no? At bagamat napatay na po yung Thomas Matthew Crooks, no? Eh, marami pa rin po mga question kung bakit naman ang attacking ito ay nangyari. Bagamat dapat eh, talagang mahigpit ang seguridad, no? Sinabi rin ni dating Presidente Rodrigo Duterte, no, na talaga naman pong si Trump ang nangunguna sa eleksyon at ang pulisiya ng Amerika sa ngayon po sa ilalim ni Biden ay talagang nagsilbing mitya sa ating seguridad, lalong-lalo na yung pag-deploy ng isang missile system sa Ilocos Norte na dahilan kung bakit tatargetin na tayo ngayon ng Ruso at ng China.